Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pitong kasapi ng lokal na terorista sumuko sa militar sa Maguindanao del Norte. Magkapatid na sangkot sa robbery extortion, arestado sa Maynila. Coast Guard at Air Force nagkaisa para sa mas pinalakas na bantay dagat sa Hilagang Luzon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Iprinesenta ni 57 IB Commanding Officer Lieutenant Colonel Aaron Gumabao sa mga opisyal ng militar at kay Acting Governor Datu Sarifuddin Tucao Mastura ang pitong former violent extremist na sumuko bunga ng kanilang pagsisikap na bahagi ng Mobile Community Sustainment Support Program. Bitbit nila sa kanilang pagsuko ang pitong matataas na kalibre ng armas. Kasabay nito, nagpaabot ng tulong ang pamahalaang panlalawigan sa mga sumuko para sa kanilang pagsisimula muli. Nanawagan din ang 57 IB sa mga sumuko na kumbinsihin ang iba pa nilang mga kasamahan na magbalik loob at mamuhay ng mapayapa. Arestado ng National Bureau of Investigation o NBI ang magkapatid na babae na sangkot sa robbery extortion sa isang coffee shop sa Ermita, Manila noong Martes. Kinilala ang dalawang suspect na sina Wyatt Navalles, isang licensed custom broker, at kapatid nitong si Laila Navalles. Sa press conference kahapon, sinabi ni NBI Director Jaime Santiago na nag-ugat ang pagkakaaresto sa dalawa nang magsumbong ang biktima na hiningan siya ng 1.9 million pesos na grease money na hahati-hatiin umano para sa mga division ng Bureau of Customs, PDEA at maging sa Philippine Coast Guard dahil umano sa misdeclared shipment nito. Agad na nagsagawa ng operasyon ng NBI na nagresulta sa pagkakahuli ni Wyatt at kapatid nito na mahaharap sa inquest proceedings sa Office of the City Prosecutor ng Manila sa kasong paglabag sa robbery with violence against or intimidation of persons by way of extortion sa ilalim ng Revised Penal Code. Nagkaisa ang Philippine Coast Guard o PCG at Philippine Air Force o PAF upang palakasin ang Maritime Domain Awareness Operations sa ilalim ng Northern Luzon Command o NOLCOM Joint Operations Area. Ginawa ang kasunduan sa courtesy visit ni NOLCOM Commander Lieutenant General Fernil Buca sa PCG National Headquarters sa Maynila nitong Martes. Ayon sa PCG, tugma ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na paigtingin ang pagbabantay sa karagatan ng bansa. Pinangunahan nina PCG Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan at Buca ang talakayan ukol sa regular na MDA operation sa mga sakop ng NOLCOM kabilang ang Scarborough Shoal at Benham Rise. Dumalo sa pulong ang mga matataas na opisyal mula sa PCG at NOLCOM bilang pagpapakita ng mas matibay na ugnayan sa pagbabantay sa teritoryo ng bansa. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.